Hello guys, mga idol. Dito naggala ako na naman mga idol. Namili ako ng grocery. Bumili ako ng grocery mga idol. Ayan, dito sa Filipino Mall. Filipino Mall mga idol. Ayan. Diyan mga idol, oh, Filipino Mall. Oh. Ayan, itong binili ko, tubig. Tubig dalhin sa simbahan. Ayan, dalhin sa simbahan yung iba niyan, pero yung akin, inumin ko rin yan mga idol. Kaya dito, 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 dito ako mga idol magta-, magtatambay. Ito yung, ito yung tambayanan ko dito pag, ah, pag magantay ako ni Madam, kasi malapit lang yung ni Madam eh. Malapit lang dito yung pinupuntahan ni Madam. Kaya lagi ako dito mga idol. O yan, no? Ang ganda mga idol, oh. Ayan, dito, maraming mga kababayan dito. Oh. Swimming pool. Ayan. Mga kababayan, mga kababayan, marami dito nga nagtatambay. Ayan, tambay-tambay lang ako dito mga idol. O, antay pa ko kalahating oras. Kalahating oras pa ako dito para puntahan ko si Madam. Ayan, nakita ko yung mga idol. Ayan. Dito ako mala-, uh, lagi magtatambay kasi malamig. Ayun, at saka ganda pa tingnan, oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, swimming pool. Oh. Ayun, yung mga mga kababayan, oh, nagantay dito. Ayan, oh, mga kababayan. Ayan. <laughs> Post sa Facebook. Ayan, <laughs> Facebook, Facebook, Facebook. <laughs> Ayan, yung mga kababayan. <laughs> Ah, yun. Yung mga kababayan nandito, dito yan na uh, tatambayan na yan. Yan, mga, mga kababayan na dito, mga mga kababayan, oh, yan. Shout out.
Kuya, nag, nag-live.
Di, post lang sa Facebook. Upload lang ba? Upload lang. Hindi live. Uh. <laughs> Ayan, dito dito mga tatambayan na nito sa mga Pilipino yan. <laughs> Eh, dito. Uh, marami kasi nagdi-open sila. Kaya ito, ayan. Thank you for watching. God bless you.